Well, if you wanted honesty, that's all you had to say. I never want to let you down or have you go. It's better off this way. For all the dirty looks, the photographs your boyfriend took. Remember when you broke your foot from jumping out the second floor? I'm not okay. I'm not okay. I'm not.
Tangina, magsinungaling dito. Mamatay na buong pamilya.
Oh, wala na!
Ano question mo? Mamatay na buong pamilya. Taas ang kamay ang virgin pa.
Siyempre kami!
2, 3, 4, 5, 6. Rule! Rule! 6 lang, 6 lang. Oh, hindi na virgin!
Hi.
F ako. Ulol!
April, pati pa! Hindi na virgin.
Oh, di na virgin, oh.
O, pati pa!
Saan si Puet?
Virgin na lang dyan, mata.
Ano yun? May ilong ano? Pinapasok.
Sheila. Sheila.
Eto.
Ano ba? Ah, sugat namin ako.
Ako, lahat sila nagkasugat na.
Buti pa ako wala.
May gas yan. Nakakawa na kayo.
Musa mo na door.
Uy, hanggang 7 lang tayo. May puso ko sa mukha.
Sabay na na, oy. Unti lang, unti na makakaiyan.
Hindi ka pa. Pero pro.
Tama na!
Sabay na tayo. May upos wala.
Sir kasi.
Upos! May upos. May upos wala. May upos wala. May upos ba wala? Ang inang Sheila yun. May upos wala. Upos.
Pagabi ako na.
Ay, suklay mo na lang.
Sabi punta ako.
Ano? Hindi na ako virgin.
Na-video ko yon!
But you really need to listen to me, because I'm telling you the truth. I mean this, I'm okay. Trust me. I'm not okay. I'm not.
Tama.
Ano ka? Hindi. Siyempre na. Right na ikaw papasok ako.
Yung tatay niya, siyempre babalik ko sa pinaka, ano, kumbaga ibabaw ng barko, eh, siyempre
Kung bakit tulak ka, dala ko cellphone ko.
Wala ko cellphone ka ba? Ano?
Ay.
Yun, yung tatay niya, nag-sacrifice siya na bumalik sa taas para
Eh, Sir Elikin yan. May class yan ngayon, di yan pumasok ah.
mapatay yung
Yan.
Anong date na yon?
fort.
Yung YouTube ko yan.
October 9, 2008.
Yun.
October 9,
Hindi
Siyempre, hindi
2008.
pumasok to.
na niya kakayanin. Siyempre, ang
May klase yan,
Thursday ah.
laki ng lakad niya sa may
nagkating.
Yeah, Section 2 Multimedia.
tubig.
Professor.
Hindi na siya nakabalik sa taas.
Giling.
Tinapos na lang.
Tinamad. Gusto lang mag-swimming.
Sir,
Parang mga, ang tagal nun, eh, mga 5 minutes or...
mag-hi ka naman.
Claire!
Sabi kayo ni Sir. Ay, si Makisig at si Makisig at si Maganda.
Ay, wag na!
<laughs>
Lord, Lord,
Uy, ano yan? Malaswa yung ginagawa niyo! Sir, mawawala ang cellphone ko! Uy, maawa kayo kay Sir!
Yan ang power of lalaki.
Aray!
Claire, dito Claire. Ano yung video?
Mm-mm.
Sino rin, sino rin?
Sabay ganun.
Sino rin, sino rin?
O, ibalik mo dito, ibalik mo dito.
Si John, si Bern.
Dito. Dito mo kami? Ha? Tangina ka. Hindi kayo.
Ay, pinamura mo ako!
Kanino mo ba ipapakita yan?
Sa YouTube.
Sa YouTube. Hindi sumama yung ibang grupo. Yan. Wala tuloy.
Yan, papakita ko to.
Sige, pakita mo.
<laughs> Uy, baka ganap! Daryl!
Bang, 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 bang.
PM ba yan?
Sabay ganun.
Yan. Jan, humarap ka sa camera. Mahal mo ba si Bern?
Yeah.
Yun lang, yan lang. Ano, iba?
Hindi ako nakiligin ah.
Yan lang, wala man lang sweet. Ano, bini? Oh, i-YouTube ko talaga to. Makikita talaga to. Ano?
O yung isa yung YouTube mo ba dun?
Oo, lahat yun. Ano, mahal mo si Bern?
Ano ipapangalan mo doon?
Speechless.
Yun.
More than...
Ikaw, mahal mo si Jan. Ano kaya yun?
Mahal na mahal ko siya.
Sige nga, kiss nga kayo. Sa chicks lang naman eh. Sa chicks lang.
Ang dami mong alam.
<laughs> Siyempre, nag-aaral ako kaya marami akong alam. Sige na, Jan. Jan, di mo pa kami pinagbibigyan dyan, no, Bern? Sige na, Jan. Ang cute mo pa naman ngayon. Oy! Jan, naghihintay yung camera.
Kumakalat ngayon ah.
Na.
Melamin. Melamin. Yung mga gatas.
Nasa Red Horse daw.
Sa Ding Dong?
Huwag
Sabay ganun dyan.
Sa Ding Dong?
daw, ano ng boss Kinita.
Okay, tapos na.
Melamin daw.
Yan si, ano, Mark Joseph Halyurina.
Ano ko? Ano?
Ito si Sheila Jane Torres.
Ooh, touch my body,
Sinabi mo na sa kanya? Good. Ang layo. <laughs> Therese! Si Sir Elikin yung nasa dulo.
Ay, yung epic. May epic. Aray.
Eh di yung buong.
Ay, yung boobs. Okay lang yung boobs.
Ay, sorry!
Aray,
Kapatid yun ni Nikki.
Ginagano namin.
nakikiliti ako.
Si Pia, ganyan lang. Gano'n na. Ano to? Ano to?
Kurutan tayo?
Ano to?
Oy, walang ganyan. Ano, isa lang ang pwedeng kumulot sa akin ng ganyan.
Ay! Ano to?
Ano, yung asawa ko.
Superman.
My style is like a curse. I just wanna fly.
Oo nga, sir. Si Sir Elikin yan. Philsca.
Ano? Dali, dali, dali.
Oh, bakit? Dali mo ko dyan. Oh, dali.
Si Sir Centillas yun.
Ako yun? Alam mo ha? Di ba siya?
Si Therese Torio. Si, ano mga nito?
Joseph.
Mark Joseph!
Matt Caitlin. Si Christine Chaga. Si Sir Japet Elikin.
Sir, tingin ko naman tayo.
Malalo.
Ayan ako. Ay! Mababasa cellphone ko.
Oh, nababasa yung cellphone!
Sir!
Kunya si Jessica daw. Dajas na.
Oy, ano oras na? Romantic.
Jezebel.
Ay, ano? Laro tayo. Laro, laro.
Eh, laro ka naman sinalaro eh.
Ay, kaya punta tayo dito eh.
Sir! Are you not napapagod?
Hindi naman, ano, hindi naman siya, you know, hindi napaamo ako.
Ano ko ah?
Ay, kami-kami sa ano.
Are you not napapagod?
No, that's just a dream. You're looking for some dirt. I'm lifting up my skirt. I'm searching for a light under me in my purse. You always think the worst. You always think the worst. I just wanna flirt. You got me on my knees. Next thing you're saying cheese. I'm trying to find my phone and my keys, not your sleeves. My style is like a curse.